Saber nga pala ang ginamit ko sa bidyong ito. At sakto hindi nag-adjust si Nana. Kaya ay ta-target lock ko siya.
Dito hinihintay kong matanggal yung passive ni Nana. Kaso hindi na ako nakapaghintay kaya ito ginawa ko. At nagamit na din ni Nana ang flicker niya.
I'm a man with sad story.
Kaya, akala ko umuwi na siya. Pero bumalik pa. At gusto kong matanggal ang passive ni Nana kaya ginamit ko ang execute.
Watch your head.
Dahil malapit na din ako mag level four. Kaya umuwi muna ako. Tatlo na ang nambuli sa M M namin. Kaya inikutan ko sila. Si Nana lang sana target ko. Kaya kaso, si Novaria ang nabigyan. Nabigyan pa rin nila M M namin. Kaso dumalaw si Pharsa at napaklicker na si Nana. Gusto pa yata tumakas si Nana. Mabuti maaga akong nakabili ng minimap. Kaya hinabol ko sabay pindot ng execute. Dinadalaw ko lagi M M namin. Sakto meron doon si Nana. Pero, ganito ang nangyari.
Another one bites the dust.
Na-micro niya ako. Pag-execute ko sakto lumapit yung tank niya. Kaya akala ko mabigyan ako. Pero buti na lang. Nabigyan pa rin ako kasama ni Nana.
I didn't even.
Dahil wrong saber ako, balik ulit sa dati. Ano pa kundi magtago. Nasa mid si Nana. Tingin ko dadaan sila dito. Paglapit si Nana bigyan ulit natin. Hanggang matanso. Isa po akong bagong content creator na nagbabaka sakali sa mundo ng social media.
For this moment.
Na sana masuportahan nyo ako sa pag-follow, like at share.
Burn to the land and burn it to the ground.
The pain I felt is paid for, all is said and done.
Another one bites the dust.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Another one bites the dust.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Another one bites the dust.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Another one bites the dust.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume.